A day in my life as a babaeng walang pahinga. Hi mga kumawe! Hindi na naman nga ako mapakali for today. Ano ba naman kasi nakikita ko nga to ang dami-daming kalat.
Today.
Diyos ko, dami-dami talagang kamyas dito mga mawe.
Ang day.
Gusto nyo ba i-take out nyo na lahat to? Ganun! Wala nga kayong ibang makikita dito mga mawe kundi ang aking pagwawalis sa paligid, ganun. Diyos ko, pagbigyan nyo na ako, minsan lang naman to, minsan lang ako sipagin, ganun.
Diyos ko. Hindi.
Di rin talaga kasi ako napapakali kapag nga ganito ang paligid, napakakalat, ganun. Itong inuupahan namin ay apat na kwarto na magkakatabi, ganun.
N.
Kaya hindi namin to solo. Kung nakikita nyo nga yung kaldero dyan, Diyos ko, wag nyo akong husgahan, hindi sa amin yan.
Lo. Baka
Akalain ng iba eh ang burara ko, ganun.
dinamay
Ko na nga sa paglilinis, sino ba naman ang magkukusa kundi tayo, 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 ganun. Pero sa totoo lang mga mi, mahirap talaga yung ganitong set.
yung up
Isang compound kayo tapos halos magkakatabi kasi yung mga kalat sa paligid eh nakaka-stress.
kayo. Stress.
Syempre, hindi naman pwedeng araw-araw akong sipagin para nga linisin tong buong labas namin. Tapos ang mahirap pa eh yung mga nakakasama mo ay walang kusa.
Ming.
Aba syempre, hindi naman magpapastress ang babae na ito.
Sa. Aba.
Mga kalat lang yan, si Tina to, si Tina to, si Tina to, ganun. I-share ko na din sa inyo na napakabait kasi ng landlord namin dito at wala ka talagang masabi.
Na sobrang bait.
Nga eh talaga namang walang kahigpit-higpit.
Pit.
Bihira ka na lang talaga makakatagpo ng ganitong landlord sa panahon ngayon. Baka isipin naman ng iba ay nagwalis lang ako dahil naka-video, kailangan kong i-vlog.
Ay hindi po.
Mahilig talaga ako maglinis kahit nung dalaga pa ako, talagang eto na yung hobby ko. Kaya hindi to pakitang tao, ganun.
Ko.
Pero by the way, natapos na nga rin akong magwalis dyan sa paligid, eto, at diniligan ko naman itong mga halaman dito.
Pero
Dinamay ko na nga rin itong diligan mga mawe, sili nga ito.
to.
Nasira nga ito nung umulan ng malakas. After ko ang magwalis sa labas, eto, pumasok na nga rin ako at naisipan ko na nga rin magkape.
Ang pi.
Tagal-tagal ko na nga rin simula nung tumigil ako sa pagkakape mga mi, kaya eto na nga lang dahil puro Milo nga ang aking iniinom.
Ulit. Kahit
Kahit nga napakainit ng panahon, ay Diyos ko, sinabayan ko pa nga ng pagkakape.
Kinagabihan naman mga mi ay nagready na nga rin ako ng aming uulamin. Sana kayong magsawa sa kakapanood sa akin sa mga ganitong gawain.
Huwag sana
Kung hindi maglalaba, kung hindi magsasampay, kung hindi magtutupi, eto tayo ay magluluto.
kung hindi
Ganon. Ay meron pa pala mga mi ay yung magbunganga. For today nga, corned beef nga ang aming uulamin dahil nga petsa de peligro na mga mawe, kaya eto magagalaw na ang aming mga dilata.
sino ba?
Sinong relate mga mi? Kayo rin ba? Paki-comment naman mi kung taga saan ka para naman alam ko kung saan nakakarating tong mga video ko. And yun lang muna for today mga mawe!